Bibigyang pagkakataon ng Civil Service Commission Region two ang mga nais kumuha ng Civil Service Examination Pen and Paper Test sa March twenty twenty-five na naubusan ng slot noong nakaraang registration. Sa inilabas na anunsyo ng C S C, magbubukas sila ng limited slots para sa mga nais kumuha ng pagsusulit sa Tuguegarao City, Cagayan at Cauayan City, Isabela. Base sa abiso, magbubukas ang limited slots para sa Tuguegarao City Test Centers sa January two to three, ganun din para sa mga aplikante sa Cauayan City Test Centers na bubuksan rin sa January three, twenty twenty-five kung saan gaganapin ang pagsusumite ng aplikasyon sa S M City, Tuguegarao. Maliban dito, bubuksan rin ang pagtanggap ng aplikasyon ng limited slots para sa Cauayan City Test Center sa Robinson's Place, Santiago sa January two to three, twenty twenty-five. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!